Hello po mga katoma. Magandang umaga po. Happy Good Sunday. Andito pa rin po ako sa Vermosa. Dito po ako madalas mag-ehersisyo. Ayan. Kayo mga katoma, mag-ehersisyo na rin kayo para pakondisyon tayo ng ating mga katawan. Eh, binabati ko po pala ang aking mga boss na mga katoma, si Jun Isidro, si Boss Henry Pangilinan, si Boss Sherwin Raymond Aratea, si Boss Julius Benjamin Abetria, si Boss Ray Wanillas, si Katomang Paring Gerson Colada, si Katomang Freddy Campo, at si Katomang Ashley Renz Balilla. Ayan mga katoma, takbo po tayo.